Sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po naman natin ang pag-uulat mula sa CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Mayong adlaw, Mindanao. Tumanggap ng financial assistance ang may mahigit sa 30,000 mga magsasaka sa Bangsamoro Region na naapektuhan sa nagdaang El Niño. Mula sa Ministry of Agriculture, Fisheries and Agrarian Reform or MAFAR ang ayuda na tig 5,000 piso bawat benepisaryo. Si MAFAR BARMM Minister Muhammad Yacob ang mismo nanguna sa cash distribution na ginanap sa Shariff Kabunsuan Cultural Center. Sa 30,000 mga benepisaryo, 6,250 mula sa Maguindanao del Norte, 11,694 mula sa Maguindanao del Sur at 12,948 naman mula sa SGA o ang Special Geographic Area. Samantala, tumanggap naman ang may 1,000 mahigit na mga estudyante sa Marawi City, Lanao del Sur ng tuition fee subsidy programa ng Office of the Chief Minister BARMM na na-display sa Marawi Siege. May kabuuang halagang 7.9 na milyong piso ang ipinamahagi ng Office of the Chief Minister sa mga kwalipikadong mga benepisaryo. Samantala, na-rescue ng PDRRMO Maguindanao del Sur ang may 120 pamilya mula sa mga barangays Saniag, Kauran at Malatimon, bayan ng Ampatuan, Maguindanao del Sur matapos makaranas ng rumaragasang tubig baha dahil sa malakas na pag-ulan at hangin kahapon. And speaking of ulan at ang hangin, 9 na oras mahigit na walang kuryente ang Gingoog City, mga bayan ng Magsaysay at Medina dahil sa napinsalang linya ng transmission line sa National Grid Corporation of the Philippines sa Nasipit, Agusan del Norte. Matagal na na-restore ang ilaw dahil sa ulan at hangin. Humingi na ng dispensa ang pangasiwaan ng Misamis Oriental 2 Electric Cooperative. Willie Ramos, CMN Roving Reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng Gingoog City Base, nagulat ng live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao.